Ah, ay wala na naman yung aking bangka din oh. Ay, padalawang araw nang malaot ako ay nauunahan ako nung mga nasakay na yun. Ah, ah. Ay, kung alin yung siya may sariling bangka ay siyang walang sakyan, oh. Wala na naman. Naunahan na naman ako nung may-ari yung iba nun. Ah, ah, kaya naman yun. Mahilig lumaot ay gwan. Wala naman sariling bangka. Ah, ah, kaya naman. Bakit ako naabala ko paglaot ay mahuli malaan ng pangulam. Oh, wala na naman, oh. Ah, ah, ay naunahan. Ay nairi na yung aking bangka, oh. Dumating na. Ay, hindi ko naabutan. Kaya maganda rin sa uh, gawin din sa aking kong para ako makaganti malaang doon. Lagi ako nauunahan. Ah, gawan ko ng kalukuhan yung gawin na makaganti mala ako. Hindi mamaya ay masakay na naman. Naunahan na naman ako noon. Ito'y aking ah, nang aking makaganti. Yan. Ito'y alo agang ko. Nang, nang yun ay magantihan ko. Hmm, abaguhin ko ang tali. Mamaya yun ay, ay, mauunahan na naman ako doon. <laughs> Dali yun. Pwede na ako doon. Laging nauuna. Yan ang agap laging lumaot. Ako'y kunay, naunahan. Talagang naunahan ako sa paglaot. Ay, naku po. Eh, eh. Yan. Ha. Siguradong kakaganti ako doon. Sa kuya unahan na naman mamaya noon. Ako'y mauwi na. Mamaya yun ay palaot na naman. Makadali siya ngayon lang.
Ay, naari ang bangka ni KaSisid, oh. Abot ko naman, aunahan ko yun. Kasalanan sa rin tanghali na lumaot. Una na naman, di makagamit ngayon yun. Patulog-tulog siya, ay ako magamit din, ay paunahan lang yan. Hanayan ay. Ha, wala. Wala pa. Tama-tama. Hanayan na. Ah, wala pa. Ayos.
Tapaw. Tapos wala. Wala may-ari. Ah, unahan ko talaga. Hindi maabot yun. Wala yun. Hindi dating oh. Mahigit hindi dating. Tanghali na ay. Yari, wala asakyan yun. Oh. Oh. Oh! Ay, ba't nagkagaon yun? Ah! Ay, walang tali na. Ay, niluwagan yata, oh. Ah, sino nagluwag na rin? Uh! Ay, nangawala tuloy ang mga gamit ko. Adyos! Adyos! Aray, ako aabutan nun. Ay, paano, ari? Ay, nawala ang aking itak. Ay, bakit? Ay, ah, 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 ay, malakas pa naman. Ay, ma- sagwan ko. Aanon pa sagwan. Oh. Kaya tabi ko iri eh. So, paano kaya ari? Ah, eh. Ay, Maria Josep.